Ngayong 2025, magkakaroon ng kauna-unahang eleksyon ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ito'y matapos na maisabatas ang Bangsamoro Organic Law noong pang 2019 na nagbibigay sa BARMM ng otonomiya at kapangyarihan para sa meaningful self-governance. Pero bakit nga ba sa Oktubre pa ang eleksyon sa BARMM? Dahil ang BARMM ay isang parliamentary democratic government. Iba ang istruktura ng kanilang gobyerno. Ang sistemang parlamentaryo ay lehislatura ang maghahalal ng ehekutibo kung saan ang mamamayan ay boboto ng miyembro ng parliament sa pamamagitan ng general elections. Ang mga mananalo naman bilang miyembro ng lehislatura ang siyang maghahalal sa Chief Minister na magsisilbing pinaka-pinuno ng BARMM government. Pagkatapos, ang Chief Minister ang magno-nominate ng dalawang Deputy Chief Minister na dapat ay hindi niya kababayan at kailangang magmula sa magkaibang parte ng BARMM. Saka ito pagbobotohan ng mga miyembro. Nasa 80 ang kabuuang miyembro ng BARMM Parliament kung saan 40 ang kinatawan ng iba't ibang political party. Ang 32 naman ay kinatawan ng mga distrito at 8 ay kinatawan ng mga sektor. Silang lahat ang magsisilbi sa gobyerno ng BARMM upang gumawa at magpatupad ng batas. Sa darating na Oktubre at 13 ngayong taon, muling boboto ang mga kapatid natin sa BARMM para sa kanilang parliament. Kaya sa mga taga-BARMM, kilalaning mabuti ang inyong mga kandidato at gamitin ang inyong karapatang bumoto. Sama-sama nating tutukan ang eleksyon dito lamang sa
BantayBalota2025 Midterm Elections. The RMN News Special Coverage.